Afternoon. Uh, menos ten para las kwatro.
Binalik kay Richard yung gabi ah.
Ay, nagbenta niyan. Apat nakawala.
Nakawala.
Sabi niya, sabi niya, nakawala doon.
Ito ang palaya.
Kailan babalik? Kailan babalik? Ano babalik? Lima pa mo yun.
Ito sili, walang bunga.
Ano babalik?
Ay, walang hindi pa hinog.
Eh, da, eh, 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 dapat bumalik na dapat yun. Nakawala yung apat eh. Dapat bumalik na yun.
Ito yung gabi.
Di, di mo pa, di mo pa mo yun.
Dito tayo sa Paradise Site. Guyabano ito. Guyabano. O, ito, kamuting kahoy. Ang daming tanim na guyabano. Tapos ito mais. Ito, avocado. Yan, kalabasa. Kalabasa. Ayan o. Talbos ng kamote. Ito, sili. Kulang ang tubig kaya nabansot. Ito naman, saluyot. Wala dahil wala ng tubig. Nalalanta na sila. Saluyot. Ito, ito, gamot sa bato ito. Hindi ko maalala yung pangalan nito. Ito, ang ganda. Gamot sa bato. Ito. Nilalaga. Nilalaga mo yung dahon. Lagundi. Ang laki oh. Puno kasi yan. O, sili. Ito. Naiinog na. Ayan. Meron na naiinog sa siling ito. So, dito tayo sa Paradise Site. Mga may mga pro, prutas, gulay. Ito. Suwa ito, suwa.
Suwa yan. Tawag dito suwa. Ito naman yung atis. Atis. May mga mga punla. Ito naman yung, ano ba ito? Ano pangalan to? Langka.
Langka.
Ito, nung nang araw po, namunga ito, ang dami. Ayan, eh, binigyan ako ng isa ni Tatay August. Ang ginawa ko, marunong magluto yung kapitbahay ko, pinaluto ko sa kanya. Ikaw nang bahala dyan, kako. Bigyan mo na lang ako pagluto na. <laughs> Eh, wala akong alam dun eh. Ito naman yung, ano ba ito?
Ay, ano yan, ano tawag yun, na.
Guyabano. Guyabano po ito.
Guyabano. Guyabano.
O yan, guyabano yan.
Ito, kamuting kahoy.
O, kamuting kahoy yan. Tama. Yan. Dito tayo sa Paradise. Sa ano po ito? Sa Barangay one two eight. Sa may Balut, Tondo, Manila. Sa Manila. Yan. Oh.
Ang tapang mo dito sa inyo.
Gusto niyo ba makakita ng itlog na nakatanim? Namumunga ng itlog? Ito. O, hindi ba? Puro itlog. Ang bunga nila, puro itlog, oh. Pangklase yan. Dito lang po yan sa, sa Balot. Kung gusto niyo, magpunta kayo rito sa Barangay one two eight, kay Paradise. Yung halaman ni Tatay August nagbubunga ng itlog. Ito naman yung lagundi. Gamot sa ubo. Pampalis ng ubo. Plema. Ito. Maglaga lang kayo niyan. Ito, insulin tree. Pag may diabetes kayo, hindi na ilalaga ito. Kukuha lang kayo ng dahon, lilinisin nyo, ngunguyin nyo parang kambing. Pagsapal na lang, itapon nyo. Basta yung katas ang kunin ninyo. Insulin tree yan. Ito. Ayan, namumunga na oh. Kaya marami pakinabang. Pag inuubo kayo, ito, lagundi. May plema. Yan, maganda yan, pampalis ng plema. Kung gusto niyo yan, magpunta kayo rito. No? Magpunta kayo rito kay Tatay August. Sige, hanggang dito na lamang po, ano, yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, senior citizen, stroke nurse, at person with disability. God bless us all. Bye-bye.